Hindi nila alam yung motorcycle lane, tamang paggamit ng signal light, tamang pag U-turn.
U-turn.
Hindi pa rin nila alam, ang tagal na nilang dumadaan dito, pero di pa rin nila alam yung mga ganong bagay. Sa mga nahuli na dito sa may Commonwealth, nood kayo ng mga video ko ha, para mabigyan ko kayo ng mga matitinding tutorial. Sir?
Ang gilid ko, sir.
Ha?
Wala na, finish na.
Nandun lang ako, sir.
Motorcycle lane, hindi yung proper yung pagpasok nyo ng ano.
Ha? Hindi.
Naka-signal light po sa kaliwa.
Oh, hindi ko lang napindot agad, sir.
Kaya po dinala ko.
Uy. Habang nag-aantay tayong booking. 900. Ganda nito mga tol, 900 lang. Oh. Hindi pa nakakadaan pala dito sa tulay na to mga tol. Baka magamit nyo to minsan. Yan. Ako muna first. Yan, yun. Oh yeah. Uy, sakto pinasukan.
Take the next left onto Captain Cruz Street.
Eto mga tol, saktong-sakto yung labas natin. Pinasukan tayo ng booking. Time check tayo mga tol, 10:45 AM at ang petsa ngayon ay June 11, 2024. Saktong-sakto paglabas, no. Kaya lang malapitan lang mga tol, 65 pesos lang.
Pasok lang po kayo sa loob, sir, sabihin niyo po dun sa ano, cashier.
Okay, sige po.
Naka-ready na po yun. Thank you po.
Sige po. Ma'am, pick up. Ma'am Pamela. Oh, nag-jet planes. Oy, ipiplex ko lang sa inyo yung bago nating bag cover mga tol. Uy, 288 lang yan. Ito yung luma mga tol. 288 lang bili ko to sa Shopee kasama shipping fee. Kahapon umulan ng malakas. Di man lang tumagos mga tol. 800% waterproof. Ang ganda pa ng pagkakablock niya, may parang camouflage na design. Panis. So bali ang biyahe ko lang dito mga tol ay 10 minutes.
Mary toward Fortune Drive.
10 minutes, 3.2 kilometer. Wow! Screenshot. <laughs> Okay na yan, madam. Okay na. Oh. Thank you. So, ayun. Ang pangit ng first booking natin. Valenzuela pa rin. Dapat talaga yung mga first booking nito paano eh, pa Diliman, ganyan. Diliman, Makati, Mandaluyong. Para pagdating doon, tuloy-tuloy na. Bibihira kasi yung Grab Express dito. Pero okay lang. Meron yan mamaya. Bibigyan tayo ng maganda-ganda niya body. Chip yung pamaypay. Pamaypay. Yan.
Pamaypay yan, boy. <laughs> Okay mga tol, after 5 minutes pinasukan tayo. Dito lang din ako tumambay sa gilid ng Metro Villa. Valenzuela going to Batasan Hills, Quezon City. At ang fare neto mga tol ay 264. Oh, panis! Sabi ko naman sa inyo, bibigyan tayo ng maganda-ganda niyan eh. Kaya lang pagdating doon sa Batasan Hills, ewan ko lang kasi isa ring walang booking doon, mahina rin booking doon. Malamang mag-aantay na naman tayo. Pero tignan na lang natin mamaya. Let's see what's gonna happen. <laughs> Madam, pick up! Sorry. Pick up para kay Danilo. Mga high blood to mga to. <laughs> Eh, tayo dyan. Nangangamoy hindi kasi sa bag. Dito na lang. O, sa mga baguhang rider dyan, lagi kayo magdadala ng packaging tape para very good. Okay. Okay, item pick up mga tol. So bali ang biyahe ko lang dito mga tol ay 37 minutes, 16 kilometer.
800 meters, turn left onto Santo Rosario.
Apakalupit lang nito po na mo intercom, tumahimik ka na. Nagsasalita eh. Happy New Year! Happy New Year kaibigan! Happy New Year! So ito mga tol, nandirito na tayo sa may Commonwealth Avenue.
Make a U-turn.
Mag-U-turn tayo, 200 meter na lang. Ang daming nahuhuli dito sa Commonwealth, no? Mga hindi marurunong. Kailangan ko yata ma-orient yung mga yun eh, no? <laughs> Hindi nila alam yung motorcycle lane, tamang paggamit ng signal light, tamang pag U-turn.
U-turn.
Hindi pa rin nila alam, ang tagal na nilang dumadaan dito, pero di pa rin nila alam yung mga ganong bagay. Sa mga nahuli na dito sa may Commonwealth, nood kayo ng mga video ko ha, para mabigyan ko kayo ng mga matitinding tutorial. Sir?
Ang gilid po, sir.
Ha?
Wala na, finish na.
Bawal po sa motorcycle lane para hindi yung proper yung pagpasok nyo ng ano.
Nandun lang ako, sir. Ha? Hindi.
Naka-signal light po sa kaliwa.
Oh, hindi ko lang napindot agad, sir.
Kaya po dinala ko po.
Na kailangan pumasok po kayo ng kanan.
Meron po ng lisensya, sir, ha? Meron po ng lisensya, sir, ha?
<laughs> Dito kasi sa loob ng motorcycle lane mga tol, meron siyang ano, 10 meters. 10 meters ang lapad. At ang kinakailangan niya, nandirito ka sa gitna. Yan. Pag nandito ka na sa gitna mga tol, hindi ka na mahuhuli niyan. Tsaka ang kinakailangan na speed lang dito mga tol ay 60 km per hour. Kasi may mga nambabaril dyan sa may footbridge. Kaya mag-iingat tayo dyan ha. Ilista nyo sa mga notebook nyo para hindi nyo nakakalimutan yung mga tutorial ko ha. <laughs> O, tignan nyo yan si Pops, oo. Isa yan sa mga nanood ng video ko. Kasi alam niya yung ano, yung between 10 meters. 10 meters yung lapad ng motorcycle lane, nandun lang siya sa gitna. Doon siya sa may between. Oh.
Hotdog.
<laughs> Ulul, kinangina mo. <laughs>
Meron po ng lisensya, sir, ha? Meron po ng lisensya, sir, ha?
Ang inang yan. Ka ano-ano ko, ako tuloy nadali ang check natin mamaya. May makikita tayo dito. May makikita tayo dito mamaya. Doon banda sa bandang kaliwa, guys. <laughs> Ayop ka bulate. Mali ako eh. Ang yung signal light. <laughs> Ako po tuloy nadali sa motorcycle lane. Ako yung nagtututorial sa motorcycle lane. Ako pa yung nadali. Bali, ano sir? 264? Ah, wait lang sir.
Mahal sa Grab, no?
Kasi sir, diretso agad to pagka ano.
Lalamove, hirap. Hirap mag-book ng Lalamove.
Tsaka nag-aano sila ng kasabay.
Ha?
Mga kasabay pa. Ay, ito, wala na. Ay, wala akong barya, sir. Ang barya, sir.
64?
Oo, 64 lang. Ito, sir, yung resibo. Nahihiwagaan ako sa mga ganito, mga tol. Para saan ba to? Ayun po, meron pa siya dito. Tapos dito meron din. Ayun oh, may mga kulay blue sila sa pader oh. Para saan to? Ano purpose nun? Ayun, isa. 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 Meron din dun. Tanong natin kay sir.
Sir.
Boss, alam niyo kung para saan yan? Yung blue?
Hindi ko alam.
Yung blue?
Oo.
Para saan kaya yan?
Hindi ko alam, eh, marami yung nakasama.
Oo nga, yun.
Baka gusto na lang niya, gusto niya lang maglagay.
<laughs> Di rin pala alam ni sir. So eto mga tol, lagari tayo. Wala tayong booking na makukuha dito. <laughs> Batasan. O di ba mga tol, tama nga yung prediction ko, walang booking dito. So bababa tayo doon sa may Nangka, Marikina. Inusukan na ako. <laughs> Baba tayo Marikina mga tol, at least doon merong booking doon. Tingin tayo sapatos dito mga tol, ang dami oh. Okay kaya sapatos dyan? Uy. Habang nag-aantay tayong booking.
900. Ganda nito mga tol, 900 lang oh. Ano ba maganda? Ano ba maganda? Tangina, mga urig to mga tol oh. Hanap tayo maganda. Ito maganda mga tol oh, Air Max oh. Bang. 1-1 lang oh. Ito guys, urig to guys. 900 lang. Ang daming ano sapatos, ang dami kayong pagpipilian mga ka-wormies. Dito lang yan sa may Nangka oh. Pagkalagpas nyo ng arko ng San Mateo, pagpapasok na kayo ng Marikina, konting diretso lang makikita nyo na to. Open sila 10:30 AM and close 8:50 PM. Sarap sana bumili. Alos lang budget eh. <laughs> Pagtrabaho ka na, Wormy. So ito mga tol, nandito na tayo sa Marikina. Ala pa rin napasok. Hanggang sa nadaanan ko yung mga sapatos na yun. Naghahanap ako ng Nike Cortez eh. Kaya lang hindi original yung mga nakita kong Nike Cortez. Pero maraming orig dun mga tol. May mga orig, may mga class A. Ito na mga tol, palusot na sana ako ng ano, ng Cubao. Ngayon lang may pumasok, kaya lang corporate pa. Project 4 Katipunan going to San Juan. Pero at least kahit pa paano mga tol, dadalhin tayo ni corporate dun sa may San Juan. And then pagdating natin doon sa may San Juan, ayun, dire-diretso na yan. Pusta ako 3,000. Oh, ano? Ah? Ah? Joke lang yan, wala na ako pera na ngayon. Para kay Charles Toledo. Daming pusa oh. Charles? Okay na, ito lang madam na. Thank you. Oh, she. Kay ano, Charles? <clears throat> Okay, thank you. Easy 100 by Wormy TV. Next booking mga tol. Ito na ba yun? Tagal naman. Ah, gutom na talaga ako, buddy. Hindi ko na makayanan yung gutom. Ah. <laughs> Para po kay Ernesto. Yeah. So pag documents mga tol, dito natin nilalagay kasi important is the everything to maintain the capability of the ano, the service, because if gonna na mo. <laughs> So bali ang biyahe natin dito mga tol ay 15 minutes, 6.2 km.
In 200 meters, turn right.
After nito kain tayo, puta, gutom na gutom na ako. Whew, time check tayo, 1:17 AM na. Screenshot. Ah, sige po. Okay na po. Thank you. Okay na po yan.
Kala ko minumulto yung
Mm. Uy, nakakamagkano na tayo. Uy, ohoy. Makaka 495 na tayo mga tol. 495, apat na booking.
Ito next booking natin, Mandaluyong Makati lang, 62 pesos.
Yung Eugenia, tsaka Hilcom, dun lang banda, boss.
Oh, ito na.
Doon ng konti.
Ito na. <laughs>
This one, can you drop at the lobby?
Okay.
Grab ka ba, Pop?
Oh. Okay. Lobby?
I will send to you here the detail.
Okay. Just leave it to the guard. Okay. Just leave it to the guard, and the happening for this is the moment of love. <laughs> Okay, nang inang English yan. Bali, biyahe ko lang dito mga tol, 10 minutes lang to. Nahilo ko sa kinain ko. Bicol Express na mamantika.
Patanggal ang helmet, boss, pagdating din sa lobby.
Ayan, Pops, shoutout ka muna, Pops.
Yun o, shoutout sa misis ko. Kay Lani.
<laughs>
Next right onto Buendia Avenue, Senator Gil J. Puyat Avenue.
Ayun o, wala ka na bagong sticker. Data pa rin.
Wala, Naubos na eh. Kaya lang naubos na, medyo malaki sana dyan.
Oo nga eh.
Kaya lang naubos.
Gusto ko lalagay oh.
Sunod na lang, sunod na lang. <laughs> Oo.
Ingat, Pap.
Sticker?
Wala eh, ubos na eh.
Oh, sige, para.
Shoutout ka na lang.
Oh, sige, shoutout sa misis ko. Ingat ka palagi.
Yan. Ano pangalan mo, Bob?
Alin, boss, Alin.
West on Malugay toward Zulig Loop, then turn left onto Zulig Loop.
Ano ulit pangalan mo, Babs?
Michael.
Oh, shoutout kay Michael.
Thank you.
<laughs>
Idol yan.
Sige, Babs, ingat, ingat. Sir Jimmy.
Kanino po papunta?
Papunta kay Geraldine. Okay, maliit lang oh. Pera ata laman nito. Milk tea mga tol oh. Kunin ko, kunin ko. Wait lang, tabihan ko, tabihan ko. <laughs> Ano pangalan, boss? Ano pangalan?
Geraldine de la Cruz.
Ayan. Oo, Grab Geraldine. Okay, thank you. Ito mga tol, pinapauwi na tayo ni Grab. Klase yan. Bali, ang nakuha kong booking mga tol, BGC Taguig going to Marulas, Valenzuela. Ang fare nito 293 pesos Grab Pay. So kapag Grab Pay yung binabayad ng customer, eh malinis na nating makukuha yung 293. O, di ba? Ang laki nun. Kaya lang pauwi, walang booking dun. <laughs> Ma'am, Grab po. Para kay Jade De Carlos. Ah, pa.
Kuya, iiwan mo lang
May San Miguel po mismo, ma'am? Ah, sige po.
May gate na malaki.
Ah, ah.
Doon ka sa maliit na gate.
Ah, okay. Sige po. Oh, she.
On Avenue toward 40th Street, then turn left onto 40th Street.
Okay na po, ma'am. Thank you po. So, bali ang biyahe natin dito mga tol ay 52 minutes 20 km. Ito pa lang yung pinakakauna-unahang booking na.
In 600 meters, slight right onto Santa Monica Lawton Bridge.
Putang inang intercom talaga to. Epal talaga eh. So, ito pa lang mga tol yung pinakakauna-unahang booking natin na medyo maganda-ganda yung bigay long ride.
Ano yun?
Continue for 15 kilometers.
Ah, na ano? So solid lane siya. Galing sa kanan, tapos gusto pumasok dito sa kaliwa. Kaya siguro hinarang.
Take the next right after CDO Food Store, Marulas, on the right, onto R. Valenzuela, then turn left.
Tinatawag mo na?
Ah, sabi nung nagpadala, iwan lang daw eh. Picturean ko lang dito. Yan. Ang laki pala ng San Miguel, no? Okay mga tol, the moment of truth. Ang kinikita na natin is 925. Nakakuha na rin tayo ng 75 pesos incentive. Time check tayo, 4:12 na. Eto mga tol, pinasukan tayo ng pangwalong booking natin. Pero buti na lang Valenzuela, Valenzuela lang ulit. Marulas going to Marulas lang to. Angas talaga ng Lalamove cover ko ngayon mga tol, oh. Presentable na presentable. Yung motor lang di maangas eh. <laughs> Burado na yung pintura, lintik yan. Ayan. Thank you. Bali, ang biyahe ko lang dito mga tol, ano, 6 minutes, 1.9 kilometer. Grab, sir? Ayan. Thank you. Next booking natin mga tol, Karuhatan Valenzuela going to Bagbag, Quezon City. Ampere nito 126 grab pay. Puta, namatay. Eto mga tol, item pick up na. Na-pick up ko na, document lang yung pinadala. Hindi ko yata na-videohan. So bali, ang biyahe ko lang dito ay 37 minutes 10 km. Siguro last booking natin to. Eto mga tol, may isi-share ako sa inyong portal dito gamit yung tulay. Bali, papunta kasi ko dito sa may Bagbag, Quezon City. Ito yung pinaka pinapupuntahan ko. So dito ako dadaan sa may ano, West Service Road dito sa may Caloocan South.
Onto West Service Road.
Yan, dito West Service Road. And then gagamit tayo ng tulay mamaya dyan. Titignan natin kung mas mapapalapit nga ba tayo. Bali kasi yan mga tol, kung makikita nyo, pinapadaan pa tayo dito sa may ano, sa may dito. Yan. Pero pag gumamit tayong tulay, lulusot tayo dito sa may Reparo Road. So check natin kung mas mapapadali nga ba tayo. Tandaan natin yung itatakbo sana natin kung hindi tayo gagamit ng tulay. 25 minutes, 6.3 km. So pag umakyat tayo ng tulay, tignan natin kung ilan na lang. Sa mga hindi pa nakakadaan pala dito sa tulay na to mga tol, baka magamit nyo to minsan. Yan. Ako muna first. Yan, yun.
Oh, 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 oh yeah. Bali 25 minutes kanina yan guys, no? 25 minutes, 6.3 kilometer. Tignan natin kung ilan na lang. Oh, di ba?
Take the next left onto Reparo Road.
Nakatipid tayo ng ano, halos 1 kilometer din tol. Bali ano na lang, 22 minutes, 5.1 kilometer. Kanina 6.3, ngayon naging 5.1. So nakatipid rin tayo ng 1.2 kilometer, no? Kanong kaangas yung tulay na yun, boy? Kasi kung hindi tayo gagamit ng tulay, gaganyan pa tayo dito, tapos gaganon. Eh yun, yung ginamit natin yung tulay, isang ganon na lang sa Reparo Road. Sabay yun na. That's it. That's it for today's video. <laughs> Sige po, bigay ko na lang po dito.
Ah, sige po sir, pakibigay na lang po dyan sa katiwala dyan. Wala po kasi ako ngayon eh.
Okay, ano po sabihin ko pangalan niyo, sir?
Pinagbilin ko na po. Engineer CJ.
Engineer CJ.
Ah, ito nga po.
Apo.
Di, ito po.
Ah, okay. Okay na po, okay na. Thank you.
Thank you po.
Okay na sir, thank you. Uy, 1-1 na. Kailangan na natin umuwi mga tol kasi susunduin ko pa si Mami Queen. Susunduin ko pa siya ng alas 6 ng hapon. Very good naman yung kinita natin ngayong araw. Kung mapapansin nyo, halos lagi tanghali na ako lumalabas, no? Pero kumikita pa rin tayo
Take the second.
ng kahit papano, nakaka-reach pa naman tayo ng 1,000 plus. At ayun nga mga tol, no, kahit ano namang gamit natin na application, kikita pa rin tayo. Basta porsigido tayong kumita, kikita tayo mga tol. Basta masaya tayo sa ginagawa natin mga tol, kayang-kaya natin kumita ng higit pa sa inaasahan natin. At syempre kung mas lalo pa nating sisipagan, eh mas maganda-ganda yung kalalabasan. Kaya sa mga gusto maging delivery rider o aspiring delivery rider dyan, no, basta habaan nyo lang lagi yung pasensya nyo. Dapat mapagpasensya kayo kapag ganito na yung pinapasok nyo yung trabaho. Kasi hindi mo masasabi yung mga pwedeng mangyari dito. Siyempre kinakailangan na mababa yung blood pressure mo para hindi ka <laughs> ma-high blood. Ayan. About naman sa mga daan, sa mga kalsada. Habang tumatagal kayo sa trabaho, eh makakabisado nyo na rin naman na yan. Sa una lang kayo maaano nyan, mahihirapan. Ngayon, susunduin ko na si Mami Queen. Wow! <laughs>